Liham para kay Ina. Tula para sa taong nagmahal sa akin ng totoo. Sa unang nagparamdam na mahalaga ako. Sa unang taong nagsakripisyo ng todo. Sa unang taong nagmahal bago pa ako isilang sa mundo. Sa unang taong sa akin ay naging guro. Sa unang taong nagturo kung paano humakbang ang mga paa. Unang taong nagturo ng abakada. At unang taong nagturo ng salitang ma at pa. Ikaw ang unang nakarinig ng maliit kong tinig at ng puso kong pumipintig. Pero ikaw ang una kong nilayuan. Pero ikaw yung una kong nilapitan nung ako'y luhaan. Ikaw ang unang sandalan na madalas tinatalikuran pag di na kailangan. Ikaw ang unang nasaktan ng di ko namamalayan. Ikaw ang sinagot ko ng walang pakundangan at paggalang ay kinalimutan. Dalawang salita bago ko tapusin ng tulang to. Patawad at salamat, Ma. Patawad, Ma, sa lahat ng pagkakamali ko, sa lahat ng pagkukulang ko, sa lahat ng pagdis- pagrespeto sa iyo. Kulang ang salitang patawad at salamat sa mga sakripisyo mo. Salamat, Ma, sa siyam na buwan na pagdadala. Sa lahat ng hirap na iyong ginawa, sa pagpupuyat para gatas na may timpla, sa lahat ng pag-aalaga sa umaga kahit puyat ka. Salamat, Ma, kung di dahil sa iyo di ako malilikha. Salamat sa Diyos, Ma, dahil binigyan ako ng tao na matatawag kong ina. Kaya mabuhay lahat ng mga dakilang ina.